Welcome back, mga ropa. Kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game 5 ng kupunan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Ngayon, mga ropa, dito sa game na to, sobrang ganda na naging laban, sobrang gandang performance ang pinakita dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Halos talo na nga dito ang kupunan ng Barangay Ginebra, mga ropa, pero doon sa huli, nakuha nila ang panalo. Never say die attitude nga ang pinakita dito ng kupunan ng Barangay Ginebra, mga ropa, dahil hindi talaga biro ang kalaban nilang Talk N Text Tropang Giga. At tong Game 5 na to, mga ropa, sobrang crucial nito dahil coming into this game, 2-2 ang standings at ang mananalo nga din sa game na to, mga ropa, ay magkakamit ng advantage na 3-2. At nagawa nga yun ng kupunan ng Barangay Ginebra, mga ropa. Halos buong game, mga ropa, lamang ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Pero doon sa huli, sobrang ganda at sobrang lupit na ginawa doon ng kupunan ng Barangay. Ngayon, mga ropa, isa-isa at himay-himay natin ang ginamit na diskarte dito ni Coach Tim Cone at ng kupunan ng Barangay Ginebra, lalo na ni Scottie Thompson at Justin Brownlee at yung ibang mga players para talunin dito ang kupunan ng Talk N Text sa may Game 5.
Players.
Ito ang game analysis at breakdown. Barangay Ginebra versus kupunan ng Talk N Text Game 5 Finals. Simulan natin to. Okay, game. Ngayon, mga ropa, dito muna tayo sa first quarter magsimula. Dito pa lamang sa unang parte ng laro, mga ropa. Itong depensa muna ng kupunan ng Barangay Ginebra ang pansinin natin. Sa pagkakataon na to, mga ropa, ang positioning ng depensa ng kupunan ng Barangay ay zone defense.
10.
Pero sa zone defense na to, mga ropa, hinihigpitan nila ang depensa nila kay RHJ. Sa pagkakataon na to, mga ropa, Scottie Thompson at kitang-kita natin si Troy Rosario.
Nario.
Nag-send agad ng double team dyan kay Rondae Hollis Jefferson, mga ropa. Kaya nangyari dito, na pressure agad si Rondae Hollis Jefferson. Nagbigay agad ng pressure dito ang kupunan ng Barangay Ginebra dito pa lamang sa start ng game. Pero dahil naka-zone defense dito ang kupunan ng Barangay, mga ropa, yan ang advantage ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Yang zone defense na yan ng kupunan ng Barangay dahil lagi silang nagkakaroon ng spasyo sa may 3-point area. At ang nagkaroon ng space dito, mga ropa, ay si RR Pogoy.
Ya.
Bukod na nga sa double team na ginawa ng kupunan ng Barangay, nagkaroon na nga ng space dito si RR Pogoy dahil nga din sa zone defense. Tingnan natin, lumusok naman dyan si Justin Brownlee, mga ropa. Yun nga lang, dahil nga nagkaroon ng space dahil sa zone defense, naipukol ni RR Pogoy dito ang tirada sa may 3-point area. Basket is good para kay RR Pogoy. Ngayon, mga ropa, sa possession naman dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to, mga ropa, nag-set ng screen dyan si Japeth Aguilar. Handoff ng bola dito kay Scottie Thompson sa may left side corner 3-pointer. At yung screen na yan, mga ropa, nagkaroon ng space dito si Scottie Thompson. Resulta nito, mga ropa, 3-pointer para kay Scottie Thompson. Nakabawi sila sa may 3-pointer ng kupunan ng Talk N Text. At ito, mga ropa, another one, yung ginagawa ng kupunan ng Barangay Ginebra na pag-double team dito kay RHJ ay ginagawa din ng kupunan ng Talk N Text dito naman kay Justin Brownlee. Pero dahil sa double team na to, mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito ang kupunan ng Barangay Ginebra para may isang player sila na ma-open. At ang player na yun, mga ropa, ay si Japeth Aguilar. Kaya pasa kay Japeth Aguilar, mga ropa, 2-pointer, basket is good. Ngayon, mga ropa, napansin ko dito agarang nag-adjust niya si Coach Tim Cone. Man-to-man defense agad ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay. Yun nga lang, mga ropa, sa pagkakataon na to, kahit man-to-man defense yan, pinukola naman ni RR Pogoy dito ang depensa ni Scottie Thompson.
Yun.
Pasok ang 3-pointer dito ng kupunan ng Talk N Text, mga ropa. At ito pa, mga ropa, another one dito sa may transition offense ng kupunan ng Talk N Text. Dalawang magkasunod 3-pointers dito ang pinukol ng Talk N Text at lahat yun pumasok. This time, mga ropa, Calvin Oftana tumirada sa may 3-point area, basket is good. Para naman sa kupunan ng Barangay Ginebra, mga ropa, yung mga open shots na ganito katulad kay Japeth Aguilar, kinakapitalize sila. At dahil dyan, mga ropa, back-to-back points na nagawa dito ni Japeth Aguilar, basket is good. Yun nga lang, mga ropa, dito sa may first quarter, maaga lumamang dito ang kupunan ng Talk N Text. Nakapukol si Nambatac dito ng mid-range jumper, mga ropa.
Medyo na-delay sa depensa dyan si Justin Brownlee, basket is good. At ito mga ropa, sobrang gandang gameplay ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. At sa pagkakataon na to mga ropa, bumalik sa zone defense sa kupunan ng Barangay. Kitang-kita natin dito mga ropa ang ganda ng sinet na screen dito ni Kelly Williams at yung nagmamando ng bola para sa kupunan ng Talk N Text ay na-anticipate yan mga ropa, kaya pinasa agad yung bola dun sa may left side corner 3-pointer. Dahil dyan sa screen na yan ni Kelly Williams mga ropa, hindi nakarecover dyan sa depensa si Justin Brownlee, which is dapat sa kanya yung tao doon sa may right side corner 3-pointer.
Ter.
At dahil dyan sa good gameplay na ng kupunan ng Talk N Text mga ropa, ang resulta nito, 3-pointer para sa kanila, basket is good. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, dito sa first quarter, maaga lumamang dito ang kupunan ng Talk N Text, 17-10 agad ang score dito.
Heto.
Ito mga ropa, hanip to eh. Magdo-double team sana dito si RHJ mga ropa kay Justin Brownlee. Pero ang gandang cut ang ginawa dito ni Stephen Holt. Sa double team na yan mga ropa, na-open si Stephen Holt dito sa may gitna, pasa ni Justin Brownlee.
At
At ang gandang finishing move ang ginawa dito ni Stephen Holt. Basket is good yan mga ropa, may kasama pang foul. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, bumalik sa zone defense ang kupunan ng Barangay Ginebra.
foul.
Kaya sa scenario na to, kinapitalize ulit yan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Another 3-pointer na naman ang pinakaulan dito ng kupunan ng Talk N Text. Pagka talaga naka-zone defense dito ang kupunan ng Barangay, automatic kinakapitalize yan ang kupunan ng Talk N Text at nakakapol sila sa may 3-point area.
Automatic.
Pasok ang tirada dito mga ropa, basket is good. At dito sa fast break ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa, slam dunk ang ginawa dito ni RHJ. At pagkatapos pa niya slam dunk na yan mga ropa, nagkaroon pa ng mid-range jumper dito si RHJ. Basket is good yan mga ropa. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, lobo agad sa 10 puntos.
20.
4-14 ang kalamangan dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Buti na lang mga ropa, bago matapos ang first quarter, nakapukol ng 3-pointer dito ang kupunan ng Barangay. Buti na lang mga ropa, pagpasok ng second quarter, nagkaroon ng mini run dito ang kupunan ng Barangay Ginebra. Mintes ang tira dito ni Jamie Malonzo, follow up dyan ni Scotty Thompson, basket is good. At pagkatapos pa nito mga ropa, good kick out play ang ginawa dito ni Arya Barrientos papunta kay Scotty Thompson sa may 3-point area.
Good.
Basket is good dyan para si Scotty Thompson. At another one mga ropa, 3-pointer ang pinakawalan dito ni Maverick Ahanmisi sa may left side corner. Pasok din yan mga ropa, easy money para kay Maverick Ahanmisi. Pero si RHJ mga ropa nakakuha ng isolation dito against sa depensa ni Justin Brownlee. Pinigil niya ang run na ginagawa niya ng kupunan ng Barangay Ginebra. Easy 2 points para kay RHJ. Buti na lang mga ropa, agarang sumagot dyan si Jamie Malonzo dito sa may right side mid-range jumper. Pasok ang tirada dito ni Jamie Malonzo, basket is good. Pero agarang sumagot dyan si Poy Erram mga ropa, sumagot din siya ng mid-range jumper dito. Yun nga lang mga ropa, dito sa may gitna. At pagkatapos yan mga ropa, back to back points ang ginawa dito ni Poy Erram.
Kaya
Still mga ropa, 34-29 ang score dito. Lamang pa rin dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Halos majority nga ng laro mga ropa, gawang lumamang ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may Game 5, maliban syempre doon sa huli kung saan nanalo na sila.
hindi na
Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. Nagmintes ang tira dito ni Maverick Ahanmisi mga ropa, pero sa mintes na yan nakapag-recover siya at nakapwesto pa siya dito sa may right side corner 3-pointer. Pumasok pa ang tirada dito ni Maverick Ahanmisi sa may 3-point area. At ito mga ropa, bahagyang ina-anticipate dito ni RJ Abarrientos yung kakayahan ni Poy Erram, pero dyan sa anticipation na yan mga ropa, na open naman yung binabantayan niya dito sa may top of the key 3-pointer.
area
Sabi ko nga sa inyo mga ropa, pagka nagganyang zone defense ang kupunan ng Barangay, automatic kinakapitalize yan ang kupunan ng Talk N Text.
at nakakapukol
At nakakapasok nga sila sa may 3-point area katulad nito. At sa scenario to mga ropa, gumamit lang ng screen dito ang kupunan ng Talk N Text. Naka-drop coverage dyan si Japeth Aguilar. Tendency outcome nito, nakapukol sa may mid-range jumper, basket is good.
At another one mga ropa, dito tutulong sana si Japeth Aguilar. Yun nga lang mga ropa, iniwanan niya na yung bantay niya doon sa may ilalim. Kaya ang nangyari dito mga ropa, easy 2 points para sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Napadali ang kanilang trabaho, basket is good. Kaya ang score dito mga ropa, 41-33.
Good.
Lumamang ulit ng 8 points dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Buti na lang mga ropa, binasag ni Justin Brownlee ang katahimikan para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Mid-range jumper mga ropa, mahirap yan, basket is good. Pero grabe talaga ang Talk N Text mga ropa sa pagkakataon na to, nakukuha sila ng fast break, easy 2 points. At another one mga ropa, good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text para makapag-convert ulit sila ng 2 points. Dahil dyan mga ropa, pagpasok ng third quarter, 47-37 ang score. Lamang pa rin ng 10 points ang kupunan ng Talk N Text. Si Japeth Aguilar mga ropa naging aggressive dito sa may ilalim at dahil dyan sa aggressiveness ni Japeth Aguilar, napanis niya ang depensa dito ni Poy Erram.
6.
At pagkatapos pa nito mga ropa, ang gandang pwesto positioning ang ginawa ni Justin Brownlee dito sa may transition offense ng kupunan ng Barangay. Kaya dalawang magkasunod na puntos dito ang ginawa ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa dahil dyan 47-41 ang score. Bahagyan nila tapyasan ang kalamangan ng kupunan ng TNT. This time mga ropa, bumulusok sa opensa ang kupunan ng Barangay Ginebra.
T.
Good defense ang ginawa nila dito mga ropa at sila naman ang nagkaroon ng opportunity dito para mag-fast break. At sa pagkakataon na to mga ropa, nagkaroon ng isolation play dito si Justin Brownlee. Walang help defense dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. 1-on-1 lang mga ropa against kay Kelly Williams. Advantage yan mga ropa, mismatch yan para kay Justin Brownlee. Kaya ang ginawa niya dito, kinapitalize niya na ang pagkakataon na yan. Inatake ni Justin Brownlee ang depensa dito ni Kelly Williams. Resulta nito mga ropa, 2-pointer para kay Justin Brownlee. Walang kahirap-hirap, basket is good. At sa senaryo na yan mga ropa, all 47 ang score dahil sa bulusok sa opensa na ginawa ng kupunan ng Barangay. Binasag naman ng Talk N Text sa kanilang katahimikan dito mga ropa, nakuha nila ang rebound at nakapag fast break din sila mga ropa. Ang resulta nito mga ropa, easy 2 points para sa kupunan ng Talk N Text. At another one mga ropa, good move ang ginawa dito ni Rey Nambatac doon sa may ilalim. Pinanis niya ang depensa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Pero sumagot naman dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa dito sa may transition offense sila. Sa pagkakataon na to mga ropa, Jamie Malonzo nang una, nakapagpundar siya dyan ng 2 points. At pagkatapos pa nito mga ropa, nakapukol si Justin Brownlee ng mid-range jumper dito sa kanyang favorite spot. At dahil sa pasok na yan ni Justin Brownlee, lumamang na dito ang kupunan ng Barangay Ginebra, 53-51 ang score. Yun nga lang mga ropa, hindi nahawakan ng kupunan ng Barangay Ginebra ng matagal ang kalamangan nila dahil si Rondae Hollis Jefferson ay tumirada dito sa depensa ng kupunan ng Barangay.
Score.
Mintes ang tira dito ni Rondae Hollis Jefferson mga ropa, pero ang sipag nitong import na to, nakuha pa niya dyan ang second chance points, basket is good. Nai-kick out pa nga yung bola papunta dito sa may left side goal 3-pointer mga ropa kay Rey Nambatac, kaya nakapasok pa ng 3-pointer dyan ang kupunan ng Talk N Text. Pero bago matapos ang third quarter na to mga ropa, ang gandang pasa na receive dyan ni Troy Rosario para makapagpundar siya dyan ng 2 points, basket is good.
Pa.
At tinapos pa ni Justin Brownlee ang third quarter na to sa kanyang puntos dito mga ropa. Kaya pagpasok ng third quarter mga ropa, lamang dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra ng isang puntos. Ngayon mga ropa, dito na sa fourth quarter, nagbakbakan talaga ng malupit ang dalawang kupunan.
Dos.
Sa pagkakataon na to, ang gandang cut ang ginawa dito ni Rondae Hollis Jefferson Panis dito sa may mid-range jumper si Justin Brownlee. Sumagot naman si Justin Brownlee dyan, mga ropa, dito isolation lang, 1-on-1. Pasok din ang tirada dito ni Justin Brownlee, mga ropa, basket is good. Pero ang lupit ni RR Pogoy, mga ropa, ang gandang move ang kanyang ginawa dito para makapagpundar siya ng 2 points. At pagkatapos pa niyan, mga ropa, nakakuha pa ng teardrops dito ang kupunan ng Talk N Text. Dalawang magkasunod na puntos ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text. Kaya wala ng 7 minuto na titira dito sa may fourth quarter dito sa game, mga ropa.
Text.
Ang score dito 64-61. 3 puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng TNT Tropang Giga. At again, mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito si Justin Brownlee para magkaroon ng 1-on-1 isolation. Late na yung closeout dyan, mga ropa, kaya huli na ang lahat. 2-pointer na para Justin Brownlee, basket is good. At sa pagkakataon na to, mga ropa, ang gandang move ang ginawa dito ni Scottie Thompson. Ang gandang spin move nito, mga ropa, penetration sa depensa ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. At ang resulta nito, mga ropa, back-to-back points na nagawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra, basket is good yan, courtesy of Scottie Thompson. Kaya sa senaryo nito, mga ropa, 4 na minuto na titira mahigit dito sa may fourth quarter, 66-65 ang score. Isang puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Sobrang ganda at sobrang higpit ng laban na to, mga ropa. Pero again, mga ropa, Scottie Thompson na may hawak ng bola dito. At ang nangyari dito, mga ropa, depensa ng kupunan ng Talk N Text. Again, mga ropa, 1-on-1 lang to. Kaya diniretso ni Scottie Thompson ang opensa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Dahil naging successful ang kanyang penetration dyan, mga ropa, dahil dyan lumamang ang kupunan ng Barangay Ginebra, 67-66 ang score. At sa pagkakataon na to, mga ropa, 3 minuto na titira dito sa may game. Again, mga ropa, bulusok at takeover mode ang isang Scottie Thompson sa pagkakataon na to. Another one, mga ropa, 2-pointer na naman ang nagawa dito ni Scottie Thompson. Walang maging sagot sa depensa ang kupunan ng Talk N Text against kay Scottie Thompson. At dahil sa 2-pointer na to, mga ropa, 2 minuto mahigit na natitira dito sa game, 69-66 ang score. At sa senaryo naman na to, mga ropa, si Justin Brownlee na may hawak ng bola. At ang bumabantay sa kanya dito, mga ropa, ay si Kelly Williams. Again, mga ropa, favorite na favorite ni Justin Brownlee to. Isolation. Walang help defense na ginawa dyan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Kaya opportunity to kay Justin Brownlee para atakin ang depensa ng kupunan ng Talk N Text. At hindi rin nagkamali si Justin Brownlee dito, mga ropa, dahil successful penetration din ang ginawa dito ni Justin Brownlee.
X.
Resulta nito, mga ropa, 2-pointer para kay Justin Brownlee, basket is good. At dahil dyan, mga ropa, 71-66 na ang score, wala nang isang minuto na titira dito sa may game. Justin Brownlee ulit may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Binigay na ni Justin Brownlee sa kupunan ng Talk N Text ang finishing touch dito sa game na to. Pasok ang tirada dito ni Justin Brownlee, mga ropa, at eventually nakuha ng kupunan ng Barangay Ginebra ang panalo kontra sa kupunan ng Talk N Text. Crucial win to, mga ropa, 3-2 na ang standing sa may finals. Ang lupit ni Scottie Thompson at Justin Brownlee, mga ropa, sila ang nagselyado dito sa panalo ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may Game 5. Ngayon, mga ropa, ano masasabi nyo dito sa well-deserved at napakagandang panalo na to ng kupunan ng Barangay dito sa may Game 5? 3-2 na ang standing sa may finals. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.